Huwag mo na isama yung bag.
Hello mga kapain kalako, meron tayong bagong parcel, nakita rin natin ito sa TikTok.
Ano ba yan? Dry hair.
Kasi nga yung ating hair daw is papunta na sa ano, puro split ends and sobrang dry na dry na talaga yung ating hair daw.
Ay, di para bay-bay na kay na Shopee, alo-alo Kano?
So meron na nakitang nagla-live nito, alam ko nag-trending din ito.
Uni ikaw na kuno ni ate mo two hundred?
Kaya naman try natin kung uobra sa buhok nating ma mabuhaghag.
Hmm. Ay, di para baybain. Ah, ang laki pala.
Kung makikita nyo yung bang post ko, talagang kawawa yung buhok ko.
Akala ko maliit lang. Ay, di para bain. Pang ano mo, prito ng buhok.
Kaya naman eto siya.
Bakit mapangit ang hair ko.
Try natin. And syempre, F D A approve din yan.
Try natin mamaya.
Kaya huwag tayong kabahan.
Okay, ito na.
So, makikita nyo yung result later.
So, ayun, kagising natin.
And yan na nga.
And kanina liga tayo. Ginamit na natin yung, uh, yung hair treatment na nabili natin sa TikTok. At ito na yung result. Kita nyo naman, sobrang healthy na ng hair natin. Oh, hindi na siya super ma-dry and maganda na yung pagka, ano niya. Yeah, diba? Hindi na siya dry tignan. So, yun lang gusto nyo malaman kung ano yung ginamit natin na hair mask. Yan, check nyo na yellow basket. Yan lang, bye.